Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also tarot reader. So ngayong hapon, natatingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 10 hanggang April 16 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino naman kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, <laughs> lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Leo. Let's watch this. Angel spirit messages, give me any information. Ano kaya gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there's a Nine of Wands for slow and steady, no? Kumbaga, may mga bagay dito na kailangan mong gamayan lang muna, no? Maging mahinahon. Huwag ka maging masyadong padalos-dalos. And because there's a Seven of Wands, protection mo yung sarili mo, no? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo laban sa mga nasa paligid mo din. And because there's a Strength card for confidence, no? Kailangan mo lakasan ang loob mo, kumbaga taasan mo yung kumpiyansa mo sa sarili mo. And because there's a Three of Pentacles, which is the collaborations, no? And because they'll get more information, mag-focus ka sa ginagawa mo. And because there's the Wheel of Fortune is good luck is yours. The good luck is yours. At the same time, there's a good fortune for a fortunes. Good, magandang kapalaran. No? Ano ko sinasabi dito guys, na talagang iikot na ang kapalaran at mukhang papabor na sa'yo ang sitwasyon. And because there's a Tree of Life, talagang there's a lot of branches for life ngayon. No? Talagang sinasabi na kasama dito sa buhay mo ang mga pagdadaanan mo. And because there's an information with the Knight of Wands for slow and steady, huwag ka masyadong magmamadali. Kasi lahat ng mga bagay na yan ay may mga ibig sabihin, no? May mga dahilan kung bakit ka napupunta sa situation. Kumbaga, there's a step by step, no? There's a lot of, kumbaga, there's a range, no? Pataas ng pataas yan. No? Ganun siya. Kumbaga, dadaan ka sa ganung eksena because there's the The Seven of Wands and because the Six of Wands. So there's a victory is yours. Protection mo yung sarili mo dahil kumbaga mapagtatagumpayan mo yan. So let's see what is the eight, what is the Strength card. So there's a Four of Wands for celebration, homecoming, no? And kasi sinasabi dito na may there's a twin flame energy na kailangan maging malakas, maging matibay. No? At sinabi sa'yo dito na kailangan mong palakasin ang iyong kumpiyansa, no? At there's a lot of celebration na papasok sa'yo. So let's see what is the additional messages for the Three of Coin, no? So sinasabi dito guys na kumbaga may collaborations talaga dito, no? Kumbaga there's a connections. May mga pag-uusap or kasunduan or may mga marami kayong tatalakayin dito. And because there's a justice will be served. Makukuha mo yung tamang hustisya. No? Yung tamang pagkakataon. And because there's an Eight of Cups for letting go. Kailangan mo lang ang pakawalan at kailangan mo lang bitawan yung mga bagay na alam mong hindi mo kontrolado. At huwag kang mag-alala, makukuha mo ang nararapat para sa iyo. The Wheel of Fortune represent what? The High Priestess. So see, there's a mystery. Kumbaga, ang pag-ikot ng kapalaran na to ay hindi mo nalalaman at hindi mo inaadya. Dahil darating yan in the right time, in the perfect timing, no? And kung bagay na to ay dito papasok ang unexpected moment, with unexpected moment and with unexpected change, no? So let's see what is the Tree of Life. And because there is a Five of Coin that they represent to na financial loss, no? Kumbaga may mga pagdadaanan kang financial crisis or something, financial difficulties, ganun talaga. So let's see what is the Knight of Wands and because the Four of Wands. So there's the Knight of Coins. So there's a security. Maging secure ka pagdating sa mga pinaghirapan mo. Huwag kang mag-alala, unti-unti na mag-save ka na mag-save unti-unti, no? At sinasabi sa'yo dito, magtatagumpay ka, no? Magkakaroon ka ng investment or dapat alamin mo kung saan ka mag-i-invest. The Seven of Wands and because the Four of Wands represent the King of Cups. So there's a devoted supportive person. May taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. And I guess let's see what is the Strength card and because the Justice card. So there's an Chariot card. So there's an actions, no? There's a movement. May paggalaw ng eksena at magdadala sa ito ng something hustisya or magandang kapalaran, no? At sinasabi sa'yo dito, makukuha mo what you deserve. There's a consequences na ginawa mo. Nag-take ka ng action, kumbaga, binoost mo yung confidence mo. So this is the moment na maaaring there's a tuno, joining forces, magbibigay sa'yo ng something, hustisya. So let's see what is the Three of Pentacles and because the Eight of Cups represent the King of Coins. So there's a practicality, no? Let go. No? I-let go mo yung mga bad habits or Ay yung mga luho or mawalang kabuluhang bagay, no? Kumbaga, makipag-connection ka sa mga taong alam mo mataas yung standard or may mga pangarap. So, let's see what is the Wheel of Fortune and the High Priestess. So, there's an Eight of Coins, no? Mag-focus ka sa ginagawa, mag-focus ka sa trabaho, mag-focus ka sa negosyo mo. At the end of the time, lahat ng mga bagay na yan, hindi mo inaasahan na maraming balik sa'yo. So, let's see what is the Tree of Life and of course the Five of Coins. So there's a Ten of Cups, happiness, wish fulfillment, homecoming, family gathering. So sinasabi sa'yo dito na, kumbaga at the end of the time, gaganda na yung kumbaga hindi lang ikaw eh, no? There's a family related din na pag nakikita sa'yo na magiging maganda na buhay mo, pati sila, kumbaga lahat ng mga family, lahat ng kapatid mo or branch ng family mo or siblings mo, maaaring gagaya sa'yo, no? Kumbaga makaakibat, maano sila, mahihikayat mo silang kumbaga simulan na, no? Or gawin na yung mga bagay na makakabuti sa kanila, diba? So magiging magandang ehemplo ka pa dito, tihi. So let's see what is the outcome. Sa outcome is the Three of Swords. Marami man taong naiinggit, marami man sakit, sakripisyo kang pinagdaanan. And because there's an Emperor, be mature enough and you are being a boss someday. No, magiging boss ka someday. So let's see what is additional messages about naman sa career. Sa career mo naman, there's a the Sun card. There's a pure positivity and then there's a lover. So meron ditong, kumbaga, there's a partnership pagdating sa business o trabaho mo na maaari magdala sa iyo ng success with the Sun card and enlightenment. So let's see about naman sa love life. And because there's a the Fool card. So see, there's a leap of faith at binigay sa iyo ng kapalaran, at binigay sa iyo ng tadhana, or either binigay sa iyo ng Poong Maykapal itong tao na to. At sinasabi nito magdadala sa iyo ng control and stability, no? So let's see additional messages about sa health. Sa health mo naman, there's an Empress card. Wow, river. So magiging maganda na ang kalusugan mo. Or something na guys na may pagbubuntis or either na maaaring gumanda na ang iyong fertility. And because there's a Six of Cups, so there's an reminiscence, no? Kumbaga may mga or something na past situation, or may mga bagay dito na kumbaga tapos na yung mga karanasan sa nakaraan mo na nagkaroon ka ng stress, depressions, and of course, kumbaga, okay, blow, okay, parang may nasense ako ditong bloated, guys, no? Kumbaga, unti-unti, ayun pala, okay, pagbubuntis pala, kaya pala may bloated. So, maaaring nagbuntis ka. So, this is the moment na bumabalik na ulit yung magandang kalusugan mo. Power. So, let's see what is additional messages for magical fairy messages.
So let's see what is the magical fairy messages for you. So there is autumn, harvest time, and get some exercise, no? Kailangan mag-exercise, kailangan mo mag, ano, napalakasin ang iyong katawan, no? Para kayanin mga puyat-puyat, diba? Let's see what is a yin and yang oracle card. For a yin and yang oracle card represent apology. So there's a forgiveness, no? May hihingi ng tawad. And because there is a revert, no? Kumbaga, muli kang mabubuhay sa eksena na to or muling babalik ang iyong ganda or art, yung iyong kasaganahan, no? And there's an ego vanity. See, I told you, iwasan mo yung mga walang kabuluhan, yung mga bisyo, yung mga luho, no? Kasi hindi na yan nakakabuti sa'yo. Arte na lang yan, o yabang na lang, no? So let's see what is the synchronicities. Kasi kapag yung mga bagay na yan hindi mo iniwasan, ikaw din ang magdadala niyan, diba? Kumbaga mas maganda na yung wala kang sinabi para sa kanila, pero deep inside, no? Kumbaga nakakaipon ka na para sa iyong kinabukasan. Mas maganda na hindi nila nakikita yung processing mo, no? Kung paano ka yumabong. Pero at the end of the day, parang masusurprise na sila na, ay, ang galing, hindi halata, no? Yung gato ganyan. Ganon na maganda. So let's see what is the synchronicities. And there is a wildness. So see, kumbaga, maging mabagsik ka dito sa eksena na to. And there is a bravery. See, maging matapang ka. At sinasabi sa'yo dito, there is an information with the communication. No? Kailangan marunong ka makipag-ugnayan, makipag-usap, makipag-collaborate. Diba? So let's see what is additional Archangel Raphael. Baka may tutulong pa sa'yo dito, no? Para ma-achieve mo yung pangarap mo. So let's see what is Archangel Raphael. Change position. So kung may mga nararamdaman ka, magpalit ka ng manggagamot or magpalit ka ng doctor, ha? Or magpalit ka dyan ng ano, ng hospital. Kasi mamayang, kumbaga, hindi na nila, hindi, kumbaga, iba kasi yung ano nila, baka hindi nila nakikita yung totoong nararamdaman mo, no? And there's a victim, maaaring may biktima ka dito. There's a self-worth, no? Dapat alam mo sa sarili mo yung halaga mo, no? And of course, parang nasisense ko dito, may taong gusto mag-replace sa'yo or may gusto pumalit sa'yo sa situation. Parang gano'n. Sa madaling salita, may inggit. What is the Moonology? Be bold and make the first move, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, gawin mo yung mga bagay na naaayon sa'yo, no? At gawin mo yan at umpisahan mo na. And of course, luck is in your side, no? Ang swerte ay nasa sa'yo na, no? Kaya the Wheel of Fortune is turning to your favor. Ayan na yun. So let's see. What is additional angel spirit guides?
Angel Spirit represent the Star Family, you're part of the team. So, call in support. So, no, kung kailangan mong magdasal, kung kailangan mong lumapit sa ating Panginoon, sa ating mga gabay, no? Kumbaga, tinatawagan na kailangan ng suporta, diba? So, let's see what is additional angels messages. And there's an energy healing. So, see, I told you so. Mayroong kailangan kang gamutin dito. And there's an infinite abundance. Magkakaroon ka ng kasaganahan dito. I thought na parang hinaharangan ng iyong pagyabong or pag-asenso. Ayun yung nasa-sense ko pang isa dito, no? Kumbaga may taong may lihim na inggit sa'yo na gustong palitan or gusto kang mapunta sa alanganin sitwasyon or gusto nitong madapa ka, no? So let's see what is Archangel Raphael. And positive thought create a positive result, no? Panatilihin mo positibo ka and of course there is a favorable outcome. I told you so. Papabor na sa iyo ang kalalabasan nito at ang sitwasyon. Diba? May pagpabor na eh, diba? And because there is your home is protected by angels. So, protektado naman daw ang iyong tahanan ng ating mga gabay. So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there is a growth, no? Magkakaroon ka ng growth and expansion. And because i-expand mo yung consciousness and awareness mo, guys, ha? At the same time, there is a discipline. So, kailangan mo maging disiplina. Kasi may mga bagay na pag ginusto mo, ginusto mo, no? Kapag ura-urada ka, walang ganong sa dapat sa eksena mo. Kailangan unti-unti lang, hindi pwedeng biglaan, ha? Para hindi ka lalagapak sa lupa. Para walang sampal sa katotohanan. And there's a truth reveal. At malalaman mo ang katotohanan at lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. And of course, there is an empowerment and perseverance na konting tiyaga na lang dahil at the end of the time, may nilaga ka na. And of course, there is a land mantle for a healing. Magkakaroon ka na ng healing dito at unti-unti ng paggaling sa iyong mga karamdaman na nararamdaman, no? So let's see what is the energy. The energy represent what? Okay, so there is some six chakra Archangel Metatron for surprises na maraming mga pasabog dito na darating sa eksena mo. And there's a mystery with unexpected moments. So may mga bagay talaga na hindi pa ipapakita sa iyo sa ngayon, bagamat sa mga susunod na eksena. And I guess there is a door to the personal healing and happiness. Bukas ang pintuan para sa kagalingan at kaligayahan. At the same time, meron pa ditong the World card na sinasabi, there's a travel. Makakapag-travel ka talaga. Marami, marami mang beses na inahadlangan ang pag-alis mo, huwag kang mag-alala. Makakaalis ka at makakalayas ka na. <laughs> Eme, pinalayas na eh, no? So let's see guys, no? What is additional messages for the angels answer? For the angels answer represent what?
Remain positive. So, kailangan mo maging positibo sa lahat ng kaganapan sa buhay mo. Iwasan mo ang negative. And because there is a opportunity at dito papasok ang maraming oportunidad. No? At sinasabi dito, there is a don't stop. Huwag kang hihinto hanggat hindi mo na-achieve yung gusto mong mangyari sa buhay mo. 'Diba? Tuloy lang, laban lang ng laban. Walang bibitaw at walang hihinto. No? So let's see what is the Jesus loving quotes. Jesus loving quote said, "He that believe on me, the works that I do shall he do, and the greater works that this shall he do, because I go to my Father." So see, lahat ng mga bagay ko naniniwala ka na lahat ng mga ginagawa mo ay mga dapat mangyari at may mga bagay na ginagawa mo ay ayon sa kalooban ng Diyos ay ipagkakaloob sa iyo. Maniwala ka lang sa Kanya at magtiwala, no, na ipagkakaloob siya na yung mga bagay na pinaniniwalaan mo. Diba? So let's see what is the Romance Angels. Malakas ang energy dito na parang confidence, no? Confidence and of course, being faith, no? And there's a religious factor. I told you so. Yung pananampalataya at tiwala mo, yung huhubog sa'yo para matupad yung mga pangarap mo. And of course, there's a let go of control issue. Iwasan mong kontrolin yung mga bagay na alam mong hindi mo kontrolado, no? Unfold it naturally and surrender to the divine. And of course, rather be the God and the universe. So let's see what is additional messages for the angels number. For the angels number represent the 555, there's a change. Ito na yung pagbago, no? Ang pagbabago ay magaganap na. And support obstacles, battle, and call is restructuring creative work. So, sinasabi dito guys, no? You are going to level up. It might not feel good initially, but it will prepare you to handle the greater things in the life for the highest good. That is why you've been looking for push through it. There's a reward waiting at the finish line. So ito na hinihintay mo na makamit at makakamit mo na at the end of the time. Kumapit ka lang ha. Ito na yung malaking pagbabago na inaasam mo. Susuportahan ka sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo at yung mga bagay na pagkakamali at kabiguan mo ay magsisilbing kalakasan mo. At sinasabi dito, together in the light, I give thanks for all who enter my life. I understand we are all exactly who and where supposed to be. And everything contributes to each other and personal growth. Every reaction some draws for me is a gift from their soul to mine. Meant to help me free me from my inner conflict today by focusing my own development rather than on others. Plus, I become one with the divine. So see, kumbaga alam mo sa sarili mo na kasama mo ang liwanag or ikaw yung magsisilbing liwanag sa lahat ng mga Kadiliman or kaguluhan na nangyayari sa buhay mo. Tandaan mo, the more na naniniwala ka, nananampalataya ka sa Panginoon, the more niyang ilalagay ka sa dapat mong kalagyan at magandang pangyayari ipagkakaloob sa iyo at magiging masagana at successful ka at the near future. At the same time, there's some information na sinasabi dito na papabor sa iyo ang sitwasyon at magbibigay na sa iyo sa takdang panahon at sa tamang pagkakataon. So guys, this is the weekly gabay for the month of April 10 hanggang April 16 for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!